Sabi ni Angel, pag kalami, kaya lang ang ano, expired na lami-lami. Hey, dito ha, Di, picture di. Ay, kaganda ni Ate, na kaganda ni Ate, Kasama ako. Oo. Oh. Nakawata si Ate kaniwaki. Sabi, Ford. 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 Ito 13 na oh. 1 2 3 4 Ay sa, sa one, New Year no. 7 8 9 10 11. Bak 11 lang. Ay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bakit 10? Joy Joy Joy, Joy. Boyon Arby Baba Cô dì si Joy mah si Marian dì Joy tui dài Marian oh dì udo kayo oh ah oh.

Ingko! Ingko! Diyan ito na mo, baligya. Ito yung binibinta namin, oh. Kilo mo yung kilo? Oh. <laughs> Tapos ayaw ni Manu kumain, oh. <laughs> Opa, pa!